Ang mga talunan sa buhay ay laging may reklamo. Sila yung mga taong walang alam gawin kundi isisi sa iba ang mga maling nangyayari sa buhay nila. At ni katiting, wala silang kasalanan. Para daw silang pinag-iinitan ng buhay. Yung bang sa kanila nakasentro ang mundo kasi daw hindi naman daw siya masamang tao at lagi na lang may problema siya na ang nagiging cause palagi ay ibang tao. Again, inosente sila at wala silang kasalanan. Ni katiting. Puro reklamo. Puro reklamo na lang ang mga sinasabi nila sa buhay. Kung naririnig mo sila, para kang nadadamay. O kaya, kung naririnig mo sila, parang ikaw ang pinatutungkulan. Kapag lumaki ang problema at nagtuloy-tuloy sa isang malaking-malaking problema, hahanap agad yan ng cause. Hindi muna maghahanap ng solusyon. Hahanapin nila ang kahit na maliit na mali. At sa kanya palalakihin. Ibubunton ng sisi sa isang tao na kung aalamin mo, wala namang intensyon na mangwasak ng araw o mangwasak ng trip ng taong yun. Ginawa lang niya ang part niya at ang matindi pa, tumulong lang siya. Ayaw lang niyang maging pabigat. Sa palagay niya, nakakatulong ang naiisip niya. Pero bandang huli, siya pa ang nasisi. Hindi lang yun, siya na ngayon ang may kasalanan ng lahat kung bakit naging malaking problema ang hawak nilang sitwasyon. Sa may mga kilala, sa mga may kaibigan na ganito, baka naman pwede nyo na silang unti-unting iwasan. O kaya, iwanan nyo na. Alam ko naman na nag-effort ka na din para baguhin sila. Alam ko naman din na gusto mo silang baguhin. Kung pamilya pa siguro yan, baka pwede pang i-correct, pwede pang kausapin, pwede pang sabayan ng dasal. Pero kung kaibigan, kaopisina, barkada, kagrupo, eh baka sila na ang nagiging dahilan para di ka maka-move on sa buhay. Alam mo ba yung mga tao lagi mong kausap at sa bawat na pag-uusapan niyo, lagi na lang siyang may reklamo, lagi na lang siyang may dahilan, lagi na lang siyang mahirap yan, mahirap yan. Lagi na lang nakakontra, lagi na lang may problema, lagi na lang